Parang ganito lang yan. Sa isang pamilya, hindi mo naman makikita sa isang pamilya lahat ng miyembro ng pamilya ay nagsasala. In fact, marami tayong makikita na pamilya, yung tatay at saka nanay lang nagsasala. Samantala yung anak niya hindi na nagsasala. At meron din naman tayo nakikita na ang nagsasala yung anak, samantala ang kanyang magulang hindi nagsasala. Ilan ba ang magkakamag-anak, ang pamilya na winasak dahil lamang sa posisyon? Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim dayfahu." Kung sino man ika sa inyo ang tunay na naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala at naniniwala sa araw ng paghukom, falyukrim dayfahu. Nararapat sa kanya, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na i-entertain niya ng maayos ang kanyang bisita. Pakitunguan niya ng maayos ang kanyang bisita. Kung nasa kanya ang paniniwala niya kay Allah subhanahu wa ta'ala at paniniwala niya sa kabilang buhay. Alam nyo, tayo bilang isang Pinoy, kultura at tradisyon natin ang pagiging hospitable natin. Kultura natin yan eh, bilang isang Pilipino. Kapag may bumisita sa atin, lahat ng mga magaganda sa ating bahay, yun ang siniserve natin dun sa tao na yun. Pinakikitungan natin ng maayos. Pinaghanda natin ng maayos na higaan, pinapakain natin. Yung kasi ang kultura natin bilang isang Pilipino eh. Yung kultura na yan, pinapractice pa lang nating mga Pilipino. Pero ang pananampalatayang Islam, tinuro na sa atin sa pananampalatayang Islam ang pagiging hospitable ng isang tao sa kanyang bisita. Pangalawa, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyasil rahimah." At kung sino din ang naniniwala sa inyo kay Allah subhanahu wa ta'ala at naniniwala sa kabilang buhay, kabilang buhay, falyasil rahimah. Nararapat na ayusin niya ang kanilang ugnayan sa kanilang pamilya. Kasama, kasama ito sa katuruan sa pananampalatayang Islam kung papaano panatilihin ng isang tao ang kanilang ugnayan sa kanilang pamilya. Kung papaano panatilihin na nandoon ang pagmamahalan at iiwasan yung pagkakawatak-watak ng pamilya. Ilan ba ang magkakamag-anak, ang pamilya na winasak dahil lamang sa posisyon? Napakaraming pamilya na nasira. Bakit nasira ang kanilang pagmamahalan, ang kanilang pagkakamag-anak? Dahil lamang sa posisyon.
Pag-aagawan ng posisyon. Bakit pa ba nasira ang kanilang pagmamahalan? Dahil lamang sa kapirasong lupa. Nagpapatayan. Subhanallah. Kaya sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ikaw ay tunay na naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala at naniniwala sa kabilang buhay, nararapat na mapanatili ng isang tao ang pagmamahalan sa kanyang pamilya, yung kanilang ugnayan, sapagkat yun ay katuruan sa Islam. At ipinagbabawal sa pananampalatayang Islam na masisira ang pagmamahalan natin sa ating pamilya, sa ating kamag-anak, dahil lamang sa mga bagay-bagay na ito ay tungkol sa makamundong bagay. Pero hindi kasi natin maiwasan sa panahon natin ngayon. Bakit? Kasi kapag yung isang pamilya may takot sa Allah, pero yung kabila naman ay walang takot sa Allah. Kaya hindi maiwasan na hindi pagkakaunawaan. Pag may mga bagay-bagay na kanilang hindi pinagkakasunduan, yung isa sumusunod sa katuruan ng Islam, samantala yung isa, wala siyang kaalam-alam sa pananampalatayang Islam. Isa yan sa dahilan kung bakit sa panahon natin ngayon, maraming mga tao hindi nagkakasundo. Kasi kung ang dalawang pamilya na yon, pinapairal nila sa kanilang puso ang takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala, paniniwala sa kabilang buhay, marahil wala, wala silang pagtatalunan. Wala silang pag-away-awayan. Kasi lahat nila meron silang pinasok na takot sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kanilang puso. Ang problema lang, ang isa lang ang may takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. The rest, wala na silang takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Parang ganito lang yan. Sa isang pamilya, hindi mo naman makikita sa isang pamilya lahat ng miyembro ng pamilya ay nagsasala. In fact, marami tayong makikita na pamilya, yung tatay at saka nanay lang nagsasala. Samantala yung anak niya hindi na nagsasala. At meron din naman tayo nakikita na ang nagsasala yung anak, samantala ang kanyang magulang hindi nagsasala. Pero mas malala ang pangatlo dahil wala nang nakikitang nagsasala. Hindi nagsasala ang kanyang mga anak, hindi na nagsasala ang kanyang mga magulang, wala na nagsasala sa kanilang tahanan. Subhanallah, mas malala yun mga kapatid. Ang mga tao na yon na wala nang nagdadakila, nagdadalit kay Allah subhanahu wa ta'ala sa tahanan na yon, hindi posible na darating sa kanila ang galit ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil lamang sa wala nang nakakaalala kay Allah subhanahu wa ta'ala sa buong pamilya niya. Ganyan ang halimbawa ni mga kapatid. Pangatlo, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." At kung sino man ika ang naniniwala sa inyo kay Allah subhanahu wa ta'ala at naniniwala sa kabilang buhay, nararapat na falyaqul khairan, nararapat na magsalita siya ng mga kabutihan lamang. At kung hindi niya kaya magsalita na kabutihan, aw liyasmut, manahimik na lang siya, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa ito sa katuruan sa pananampalatayang Islam kung papaano i-minimize ng isang tao ang mga salita na ito ay walang kwenta at hindi makakabuti sa kanyang pananampalataya.